Ang jeepney o mas kilala sa tawag na jeep ay isang unique at popular na public transportation sa Pilipinas na nag-evolve mula sa mga leftover jeep vehicle na ginamit ng American troops noong World War Two. Bukod pa riyan, kinoconsider din ito bilang isang cultural symbol ng bansa. Ngunit ano kaya ang maaaring mangyari sa jeep na madalas nating makita sa lansangan kung tuluyan na itong papalitan ng mas makabagong disenyo? Tara, alamin pa natin ang kwento at estado ng mga jeep ngayon. Unang-una, ang mga jeepney ay isang simbolo ng kagitingan ng mga Pilipino. Ito ay likha sa kagipitan at nagpapakita kung gaano kahusay ang mga Pinoy sa pag-ayos ng sitwasyon gamit ang mga materyales na makukuha nila. Isang malaking canvas rin ito para sa ating mga sining. Ito ay nagre-reflect ng ating pagmamahal sa kulay at pagpapahayag ng sarili. Ang bawat jeepney ay isang obra ng sining sa kalsada. Nagpapakita rin ito ng matibay na diwa ng mga Pilipino. Sa kabila ng gera, kahirapan at kalamidad, nananatili ang mga jeepney at sumasagisag sa ating pagiging matatag at hindi sumusuko. Higit sa lahat, hindi lang ito sasakyan pero ito ay isang social hub na nagdudulot ng pagkakaisa sa iba't ibang sektor ng lipunan. Mahalaga rin ang mga jeepney hindi lang bilang transportasyon kundi pati na rin bilang hanap buhay ng libo-libong driver at operator. Ayon sa Department of Transportation and Communications, may mahigit two hundred thousand na jeepney na nag-ooperate sa bansa at bawat jeepney ay nagtataguyod ng limang pamilya. At saka mga kakultura, syempre alam natin na mahalaga rin ang mga jeepney sa abot-kayang transportasyon para sa ating lahat. Mas mababa ang bayad sa jeepney kumpara sa bus o taxi, kaya't mas accessible ito sa lahat ng antas ng lipunan. Lalo na dun sa mga rural na lugar kung saan limitado ang pampublikong transportasyon. Ngayon, bakit may kagustuhan na i-phase out ang mga lumang jeepney? Una sa lahat, ito ay dahil sa pangangalaga sa kalikasan. Ang mga lumang jeepney kasi ay malaking pinagmumulan ng polusyon sa hangin na maaaring magdulot ng problema sa katawan natin. Pangalawa, ang pangangalaga rin sa kaligtasan. Marami sa mga lumang jeepney ay hindi ligtas dahil ito ay kulang sa pangunahing safety features tulad ng seatbelt at airbag. Madalas din silang maaksidente dahil sa kanilang edad o masamang kondisyon ng sasakyan. At pangatlo, ang epekto nito sa trapiko. Malaki ang naitutulong ng pagtanggal sa kalsada ng mga lumang jeepney sa pag-iwas sa matinding traffic, lalo na sa mga urbanong lugar. Sa mga hamon ay ang kahalagahan ng pagbili ng bagong jeep. Mahal kasi ito at maraming driver ang nahihirapan sa pagbili nito, kaya't may mga nagsasabi na ang phase out ay anti-poor. Isa pa ang kakulangan ng pampublikong transportasyon sa ilang lugar sa Pilipinas. Sa ilang lugar, jeep nga ang reliable para sa kanila at mahirap para sa mga tao na maglakbay kung wala silang jeepney. Kaya mga kakultura, mahalaga ang pag-unawa natin sa issue na to. Kayo ba? Ano ang mga opinion nyo tungkol sa mga hinaharap ngayon ng ating mga jeep?